Hello, what's up mga idol? Lakas ng ulan. Ayan. Umagang umaga. Alas 5 pa lang ng umaga rito sa UAE. Malakas ang kulog. Kumikidlat-kidlat din yan. Wala ganong sasakyan. Pag ganito, walang pasok yung mga government. Bihira lang umuulan dito pero babaha na. Ayan, magbabaha na dyan sa baba. Check natin dito sa kabilang side. Kumikidlat. Nakakatakot mag-video. Kumikidlat. Ayun na. Nag-iilaw pa yung mga sasakyan. Madilim pa. Wala ganong sasakyan. Tuli nila. Nasa syudad na ito. Kung maaga-aga ang ulan dito, maraming naliligo dyan sa ulan. May mga lokal eh, mga Arabic, mga bata, kahit matatanda. Tuwang-tuwa sa ulan. Malamig. Malakas ang hangin. Ang lamig. Ayun o, kitang-kita ang ulan.
Ayan yung mga taga-ADNOC. Maaga pasok ng mga ADNOC. Gasolinahan yan. <laughs> Walang holiday-holiday sa kanila. Ayan yan. Karamihan dyan mga kabayan. Maraming mga Pinay nagtatrabaho dyan sa lamig, lakas ng hangin. Time check, 5 PM, 5 AM morning. 5. Ayan o. Medyo baha na sa baba. Ah, may school bus na. May pasok pa rin pala sa school. Pero pag lumakas pa to ng husto, baka mamaya-maya pagliwanag, malakas na yung ulan nito. Yun, biyaheng ano, mga company pala to. May pinipick up. Oh, mga construction yan, yung mga construction. Takot ako sa kidlat, baka hulihin yung cellphone natin. Bye bye na mga idol. Babu. Mamaya video ulit tayo.